Hinamon ni Senator Alan Peter Cayetano si Vice President Leni Robredo na itigil na umano ang pangangampanya at pag-iisip sa posisyon ng Pangulo. Sa halip, hinimok ni Cayetano si Robredo na makipagtulungan na lamang sa kasalukuyang administrasyon sa pag-akit ng mga mamumuhunan, pagtatayo ng mga infrastruktura at paglikha ng maraming trabaho. Dagdag pa ni Cayetano, dapat din hikayatin ni Robredo ang mga kasamahan nito sa Liberal Party na sangkot umano sa paglaganap ng droga sa bansa na magbitiw at magpakulong. Ginawa ni Cayetano ang pahayag matapos siyang hamunin ni Robredo na magsalita laban sa pamilya Marcos makaraang maihimlay sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulong Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng basbas ng Pangulong Duterte. Matatandaan si Cayetano ay ang natalong running mate ni Pangulong Duterte noong 2016 elections.
Vice President Leni Robredo says she is ready to become the voice of the opposition following her resignation as a member of President Duterte's cabinet. Grace Casin will tell us why.
Vice President Leni Robredo welcomes and strongly supports the idea of creating a group that will serve as the voice of the opposition so the issues they raise will eventually reach the president. According to the Vice President, they have to unify their actions to strengthen their force.
Tingin ko hindi housing related
Robredo says among the matters she will continue to oppose are the plans to reinstate death penalty, human rights violations, the raising numbers of extrajudicial death, the lowering of age of criminal responsibility, and the Marcos burial.
dahilan kung bakit ayaw niya akong lipatan ng cabinet. Unifying siguro the voices of dissent. Hindi ito opposition against the administration per se, pero opposition against certain policies of the administration we do not agree with.
Robredo also strongly denies the accusations of Senator Alan Peter Cayetano that her moves are part of her early campaign for the presidency.
Wala naman ako interest magpangulo. Parati ko yung inuulit now, before, until now. Wala akong ganong pangarap.
The vice president also belies the allegations that she's behind the so-called Out Duterte plot. Robredo clarifies that she's still supporting the administration, especially if its policies is not opposed to what they're fighting for.
Pero ngayon mismo kahit sa sarili kong partido, sinabi ko na maging supportive pa din tayo sa mga policies ng Pangulo na we agree with. Mag-oppose lang tayo more vigorously doon sa mga kontra tayo.
Na suportado niya si Pangulong Duterte. Sabi ni Robredo, hindi patas ang paratang na nasa likod ang kanyang partido sa umunoy planong pagpapatalsik sa Pangulo. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Hinala ni Senator Alan Peter Cayetano ang pagharap kahapon sa Senado na nagpakilalang dating miyembro ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato, bahagi raw ng plano ng Liberal Party na mapatalsik sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Pinalutang kasi ni Cayetano na sa ilalim ng saligang batas, sakaling maalis sa pwesto si Duterte, si Vice President Leni Robredo na miyembro ng LP ang papalit sa kanya. Si Robredo nasaktan daw sa sinabi ni Cayetano.
Yung medyo offensive lang sa akin doon kasi yung portion na nakita ko, yung talagang ini-implicate ni Senator Cayetano ay yung Liberal Party, saka ako mismo. Tingin ko very unfair yun. Saka yung ano kasi, yung pagkasabi, parang ino-operate na matanggal yung ating Pangulo para ako yung pumalit.
Sabi ni Robredo, mula na matapos ang eleksyon ay hindi pa raw nagpupulong ang LP kaugnay sa bagong administrasyon. Noong nakaraang cabinet meeting, hindi raw sila nakapag-usap ng Pangulo. Pero nakausap daw niya sina Executive Secretary Salvador Medialdea at Secretary to the Cabinet Leoncio Evasco.
Ang sinabi ko lang sa kanya na yung lumalabas na merong operasyon yung partido para i-demolish si Pangulo, hindi yun totoo. At sinasabi ko na tawagan lang nila ako pag may gusto i-clarify.
Sabi pa ni Robredo,
Sana walang impeachment na mangyayari at tingin ko naman hindi yun magpo-prosper. Pero pag dumaan na naman kasi tayo sa ganun na proseso, lalong gugulo kung, di ba parang lalong gugulo yung sitwasyon. Tingin ko obligasyon natin lahat suportahan yung Pangulo.
alam din ng ilang miyembro ng LP sa Kamara na talo sila laban sa isyu ng impeachment kay Duterte. Sa Kamara inihahain ng mga impeachment complaint.
Anong impeachment na manggagaling saan? Sa Liberal Party? Samantalang majority, 90% ng LP ay nakasama doon sa supermajority, no? At kami naman doon sa super minority, nawawalo lang. Alam naman namin ang impeachment, it's a numbers game at the end of the day.
Sabi ni Baguilat, baka nga raw ang mga kaalyado ng administrasyon ang dapat bantayan. Hindi raw lahat ng kakampi, bulag lang na tagasunod. Pero tila babala ni Speaker Pantaleon Alvarez sa mga nais maghain ng impeachment sa Pangulo.
Huwag nilang subukan, yun lang ang masasabi ko.
Vice President Leni Robredo wants the public to be very discerning in the light of the Matobato allegations. According to the Vice President, the Matobato testimony cannot be immediately said if the witness was telling the truth or not. She also said that she was offended by Senator Alan Peter Cayetano's insinuation that the Senate inquiry is part of the Liberal Party's Plan B aimed at unseating President Duterte so she could take power.
So, parati ko itong inuulit-ulit na tingin ko obligasyon natin lahat suportahan yung Pangulo. By support, hindi naman nangangahulugan na lahat na desisyon niya magsasang-ayon tayo. Pero kung may differences man yung ating paniniwala sa Pangulo, hindi yung dahilan para hindi na natin siya suportahan. Kasi yun nga, tingin ko, yung success nung Duterte administration, success yun para sa ating bansa. Sana walang impeachment na mangyayari at tingin ko naman hindi yun magpo-prosper. Pero pag dumaan na naman kasi tayo sa ganun na proseso, lalong gugulo kung, di ba, parang lalong gugulo yung sitwasyon.
Nagsagawa ng press briefing si Vice President Leni Robredo sa tanggapan ng pinamumunuan niyang ahensya, ang Housing and Urban Development Coordinating Council. Kabilang sa mga nabanggit niya sa kanyang press briefing ang kanyang pananaw ukol sa pagdinig kahapon sa Senado. Pakinggan po natin.
Yung Liberal Party, since the elections, hindi pa nagmi-meet as a party. Ang natatandaan ko lang na several times nag-meet yung mga LP members, yung LP members sa House, nung nagde-decide kung magma-majority o magma-minority. Yun lang yung instances na nag-meet as a party, pero never pa kami nag-meet to discuss the present administration. Walang ganun. Kaya tingin ko very unfair yun. Saka yung ano kasi, yung pagkasabi, parang ino-operate na matanggal yung ating Pangulo para ako yung pumalit. Kami ni Pangulong Duterte, very good ang aming working relationship na sana hindi naman masira ng ganito. Yung mga pangangailangan ng opisinang assignment ko, nandyan yung wholehearted support ng ating Pangulo. Every chance I could get, sinasabi ko sa kanya na makakaasa siya sa akin suporta. Sinasabi ko kung may gusto siya sa akin ipagawa, huwag mag-aatubiling sabihan lang ako. In fact, in one of the cabinet meetings, sinabi ko na nagpapasalamat ako sa kanya na kahit may differences in opinion kami, meron siyang mga desisyon na hindi ako sang-ayon, pero he never took it against me. Saka ako naman, eto, parati ko itong inuulit-ulit na tingin ko obligasyon natin lahat suportahan yung Pangulo. By support, hindi naman nangangahulugan na lahat na desisyon niya magsasang-ayon tayo. Pero kung may differences man yung ating paniniwala sa Pangulo, hindi yung dahilan para hindi na natin siya suportahan. Kasi yun nga, tingin ko, yung success nung Duterte administration, success yun para sa ating bansa. Sana walang impeachment na mangyayari at tingin ko naman hindi yun magpo-prosper. Pero pag dumaan na naman kasi tayo sa ganun na proseso, lalong gugulo kung, di ba, parang lalong gugulo yung sitwasyon. Mas mabuti siguro yung energies natin, i-channel na lang natin sa napakaraming gagawin.
Ng response ni Secretary Mike. I have requested for this briefing in the sense that I really want to know which area our office can be of help. Alam natin na napakadaming kailangan gawin as far as the anti-drug abuse campaign is concerned. And gusto naming <clears throat> malaman kung saan kami pwedeng pumasok. Nagpapasalamat po kami sa efforts na binigay na sa kampanyang ito ng iba't ibang ahensya. Pinapakinggan ko kanina yung mga presentations. Marami nang nagawa pero we have to admit na marami pang kailangan gawin. We have also made prior <clears throat> engagements already. We had a meeting with DOH. Humingi din kami ng paunang salita, paunang briefing. And I think it was DOH told us of the 700,000 surrenderies. Pero yung 700,000 surrenderies, about 10% only, o 70,000, yung nangangailangang ipasok sa rehabilitation centers. And the rest, kanina sabi ni Usec, a small percentage of that kailangan i-commit sa mental institutions. But the larger part of it actually need community rehab. Napakaganda po ng presentation ng Cluster 2 in the sense na very, very comprehensive siya. Yung akin lang comment, there are already existing models which we can use. Mahirap kasi parang mag-uumpisa tayo sa umpisa. Kasi naghahabol tayo. Parang yung 700,000 nandyan bago nagkaroon ng programa. Not the other way around. So we don't have really the luxury of time. Kaya kailangan na talaga siyang pagtulong-tulungan. And I am glad that UBAS is involved in the sense that siguro alam naman ng mga taga-DILG, UBAS was actually started when my husband was DILG secretary. And the concept of UBAS was really a take-off from the very strong church community government partnership in Naga. Gawin dun sa mga nakakulong because of drugs. I visited the Women's Correctional here in Quezon City. And about 70% of all the, grabe yung congestion eh, pero about 70% of all the detainees are there because of drugs. So yung tanong ko doon, ano ba yung programa nyo aside from them serving their sentence or aside from them waiting for their cases to To be finalized sa courts. Ano yung ginagawa na rehabilitation inside? Yung sagot sa akin, wala. So baka pwede natin silang isama sa programa. Kasi sabihin natin na convict sila, nakaserve sila ng sentence, paglabas nila, ganun pa din yun. Kasi hindi naman nagkaroon ng treatment, hindi naman nagkaroon ng rehabilitation. So pagbalik nila sa society, hindi sila ready i-integrate. Hindi naman pwedeng i-keep natin sila forever doon kasi grabe nga yung jail congestion. So yung sa akin lang, after they have served their sentences, if there is no intervention, ganun din yon. I noticed that we don't have a direct program for CICLs. Parang they are integrated into a general program. Na yung worry ko lang, kung yung CICL nga matagal ng programa ng gobyerno, wala pa din tayong strategic program for their rehabilitation and reintegration. Baka yung sa drugs ganun din. In the sense na tingin ko kasi hindi sila pwedeng i-lump lang dun sa general program ng AICS, ng Cash for Work, ng ano. Kasi I don't think it will help them para malampasan yung kanilang addiction. I think it has to be something more strategic and something more parang direct, yung maging direct yung intervention specifically for drug dependence. Yung suggestion ko lang, halimbawa meron tayong Cash for Work, SLP, AICS for drug dependence, mas ano siya, mas pointed. Pag sinabi mo mas pointed, hindi siya pareho nung iba na tinulungan mo lang na may pang-araw-araw siya. Pero mas programmatic siya na papunta sa makakatulong talaga sa kanya na malampasan yung drug addiction. Ako, I think kailangan na natin pagtulungan ito lahat. Hindi biro yung problema, but we want to make a point na rehabilitation is the way to go. Kung tanong, nasaan yung 700,000 na yon? Gusto kong sabihin, geographically nasan sila? Kasi yung isa nating pwedeng gawin, of course, the plans are there. But we do admit na it will take a while. Diba? It will take a while for us to operationalize those plans. So yung tanong ko lang, kung meron ngayong mga nag-volunteer ng tulong, hindi ba natin pwedeng umpisahan na while ino-operationalize yung lahat? Hindi ba natin pwedeng gawin na halimbawa yung OVP tutulong, nasaan kaya naming 5 lugar? Alin bang 5 lugar yung pwede niyong i-assign sa amin na pwede na kaming tumulong to operationalize that while inaayos pa yung proseso? Halimbawa yung San Miguel nag-o-offer, halimbawa Si Andrew Tan, na-mention yata ni Usec si Mr. Andrew Tan, si Kevin. Kung may mga ino-offer na ganito, bakit hindi na tayo mag-pool ng ating resources para maumpisahan na kaagad? Kasi yung sa akin lang, ang worry ko, baka magningas ko gun. Gusto sabihin, totoong may 700,000 surrenderies tayo, pero that should not be treated as an accomplishment. Diba? Kasi it is just a means to reach a target. Yung pinaka-target natin, maalis na talaga sila sa addiction. And we all know na yung pag-surrender would not solve it. The surrender is just step one of the process. So baka yung pwedeng gawin, pagtulong-tulungan natin, sino ba yung mga handa ng mag-umpisa, mag-assign na tayo ng, yun lang yung, ang gusto ko sabihin, of course, without prejudice to the institutionalization of the program. What I'm just saying is the program is very good, pero baka pwedeng at this point, may umpisahan.